Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, kamusta po kayo ngayong Trusting Tuesday? Mga kaagapay, alam nyo, pinag-uusapan natin palagi yan ha. Our Lord is worthy of our trust. At yung ating pagtitiwala sa Kanya, sa Kanya lamang, wala ng iba. O, di ba? Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa seven oh two G D Z A S on a Trusting Tuesday. Ayan. Kasi naman, sa totoo lang, wala tayong pwedeng pagtiwalaan kundi ang Panginoon lang. Lalo na sa mga kapanahunan ito, di ba? Sobra-sobra na. So, at yun ang nakakatuwa kasi pag nagtiwala tayo sa Panginoon sa araw-araw, siya yung gumagabay sa atin. So, ito po ang programang Gabay na naririnig nyo.
Amen.
At kung kayo po ay nakikinig dito po sa Luzon, gamit po ang inyong transistor radio o P M radio, or you're probably on your way to work, nakikinig kayo sa transistor radio dyan po sa inyong sasakyan. Nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. Okay? At kung kayo naman po ay nandyan po sa Visayas at Mindanao, at ang gamit nyo rin po ay transistor radio or yung P M radio, nakukuha niyo po ang ating program mula po yan sa D Y V S mula po sa Bacolod. At syempre, kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang ating Facebook live stream mula Aparri hanggang Jolo, hindi lang <laughs> doon ha. At kayo may magandang internet connection, nakukuha niyo po at maganda yung reception, maliwanag po yan. At syempre, sa ating mga ka- kaagapay na mga overseas Filipino witness at mga nag-migrate sa iba't ibang bansa o dumadalaw sa iba't ibang bansa, di ba po? Dahil sa biyaya at kabutihan ng Panginoon at nakatune in kayo dito sa atin, yun lang, real time dito sa Pilipinas, five thirty to six, sa inyo kung anong oras po yun. Maarang meron, meron sa gabi, yung iba mas advanced, yung ating mga kaagapay dyan sa Tasmania, sila, si, aking mga kaibigan dyan sila Bess, yung nandyan po sa, uh, sa Melbourne, sa New Zealand, advanced po kayo. Pero on going back sa Asia, going back to Europe, yan yung paggabi. <laughs> Di ba po? But anyway, thank you, thank you, thank you for, uh, continually listening to us. Dahil alam natin, kapag nakikinig kayo sa programang Gabay, lalo po nating nakikita ang ating dakilang Diyos, nauunawaan siya, at lalo po tayong nagtitiwala sa Kanya. So hold on lang po kayo, dalangin natin sa loob po ng thirty minutes, meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po encouragement para po sa patuloy nating pagtitiwala sa Panginoon. At huwag pong kakalimutan ang Far East Broadcasting Company, member po ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo, saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganito pong himpilan ng radyo, D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na siyang sa inyo'y patuloy na hamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan natin blessings we get from serving. Kaya nga po nakikita natin po kasi yung katotohanan, yung, na yung ating pasasalamat, resulta po yan ng kabutihan ng Diyos sa buhay mo at sa buhay ko, na nagdudulot naman sa atin ng isang pusong naglilingkod. At dahil po sa ating paglilingkod, eh, tayo rin po ang pinagpapala, no? Kaya, kaya nga po napakahalaga na sa ating paglilingkod, nakafocus tayo sa Panginoon, naglilingkod tayo sa ating kapwa, at nararanasan natin yung lalong kabutihan ng Panginoon. Kahapon po, pinagkwentuhan natin yung katotohanan na serving allows us to discover and develop our spiritual gift. Ang challenge nga natin, alam mo ba kung ano yung spiritual gift mo? Ito naman yung pangalawa, serving allows us to experience miracles. Ang paglilingkod ay nagdudulot sa ating makaranas ng mga himala ng Diyos. Totoo yan. So John two, si Jesus ay nasa isang kasalan sa Cana at sila ay naubusan ng alak para po sa kanilang mga bisita. Sinabi ni Jesus sa mga tagapagsilbi na punuin ang mga malalaking tapayan ng tubig. At noong ibinigay na ang nila ang inakala nilang tubig sa mga bisita, aba, ito'y isang alak na. At hindi nalaman ng mga bisita ang pangyayari. Ang mga tagapaglingkod ang nakakita ng himalang ito. Ito rin ay totoo sa ating paglilingkod. Ang buhay po natin sa paglilingkod, puno po yan ng kwento ng himala ng Diyos. At alam kong marami din kayong mga karanasan ng mga himala ni Lord sa inyong paglilingkod. So, hayaan niyo pong ibahagi ko sa inyo yung mga miracles na hindi ko po malilimutan. Okay? Nung bata po ako, minsan po naanyayahan po ang Daddy Paul na magsalita sa isang evangelistic crusade. Eh, package deal po kasi yan eh. So kami pong buong mag-anak, lagi niyang pinapakanta bago po siya magsalita.
At nung panahong iyon, ang gamit po namin sasakyan, yung Volkswagen Kombi ni Kuya John Atienza. At siya po yung nagmamaneho para po sa amin. Nung kami po ay pauwi na, alam niyo po, biglang huminto yung kombi, hindi na umandar. Eh malalim na po yung gabi at kailangan na namin pong makauwi sa aming pong tahanan. Eh wala na po akong mga roving mechanic ko, di ba, sa kalye at malayo po kami sa mga gasoline station. So ang ginawa po ng tatay ko, nag-decide po siyang manalangin, humingi ng miracle na paandarin ang kombi upang kami naman po ay makauwi na at makatulog. Alam niyo po, pagkatapos manalangin, abay sinubukan pong paandarin yung kombi. Abay ito po'y umandar. Nung inapakan ng accelerator, sumulong na po yung kombi. Hindi po mabilis, hindi rin po mabagal, pero tuloy-tuloy. Napansin po ni Kuya John na kahit apakan ang gasolina, eh hindi naman po ito bumibilis. Kaya naisipan po niyang alisin ang, ang apak niya doon sa accelerator. Alam niyo ba, umaandar pa rin po yung kombi. Nagulat at nagulat po sila at may nagsabi po na, uy, tinutulak tayo ng mga anghel. Eh gising pa po ako no, nung panahong yon. Eh tumingin po ako sa bintana upang makakita na anghel. Wala man po akong nakita, pero umaandar pa rin patuloy ang kombi. Ang kamanghang-mangha po ng gabing iyon, lahat ng mga traffic lights sa intersection na aming dinaanan, nagiging green light. Kaya tuloy-tuloy lang po ang andar ng kombi. Huminto lang ito nung dumating na po kami sa tapat ng aming bahay. At hindi na po napaandar pa ng gabing yon. Kung yung mga matatanda nga po na namangha sa miracle na nangyari dun sa kombi, eh ako pa kaya? Napatunayan ko po sa karanasang yon na tunay na sumasagot ang Diyos, di ba po, sa ating mga dalangin at tunay na sumasagot siya sa pamamagitan ng mga himala ayon po sa kanyang kalooban. Ang isa pa pong simpleng himala na hindi ko po malimutan, mga fifteen years old po ako. At nung nag-resign po ang mga ta- magulang namin mula sa organization, sa kanilang pinaglilingkuran, sa mahabang panahon upang sumunod sa Panginoon, iniwan po din nila yung kanilang sasakyan na pinahiram, iniwan din po nila yung financial support ng organization. Kaya po nung dumating ang, ang birthday ng mami ko, yan, very, very clear po yan. Kinausap na po nila sa, sinabi na po nila sa amin na wala kaming masarap na pagkain na maaasahan tulad po ng mga nakaraang taon. Dahil nga, wala na pong budget para dito. Subalit, hindi pa po natatapos yung umaga. May isa pong babae na kumatok sa bahay namin, sa gate namin. Alam niyo po, may dala siyang cake at chicken.
Naalala daw po niya na birthday ng mami ko. Kaya nag-bake siya ng cake, nagluto ng manok para po ihatid sa aming bahay. Eh di ba isang malaking himala yun? Hindi naman po nagsasabi ang mga magulang namin sa iba ng kanilang mga pangangailangan. Subalit ng araw na yon, may kinausap ang Diyos upang ipaalala ang birthday ng mami. So nakita namin na hindi talaga magkukulang ang Panginoon kung tayo po ay tapat na maglilingkod sa Kanya. Hindi ko rin malimutan ang mga pagkakataong may mga taong nagdadala ng bigas sa aming bahay sa panahon na ubos na ito. Mga tao na hindi raw pinatutulog ng Panginoon hanggat hindi nila dadalhin yung pangangailangan namin. Napakarami pong karanasan ng himala ng Diyos sa aming pong pamilya at naniniwala ako, napakarami din pong karanasan nyo na naranasan sa inyong paglilingkod. At dahil nag-decide po ang aming mga magulang na maglingkod sa Panginoon, naging witness kami sa maraming miracles na ginawa ng Diyos sa aming pamilya.
Mm.
Sila ay faithful na naglingkod, kaya nadamay din kami sa mga miracles na ginawa ng Lord para po sa aming pamilya. Tandaan nyo ha, hindi nagkukulang si Lord. Siya ay isang tapat na Diyos na magpapala sa mga anak na matapat ding naglilingkod sa Kanya. So tandaan, naglilingkod tayo sa Diyos dahil mahal natin siya at hindi dahil sa mga pagpapala o mga himalang matatamo natin. Ang Panginoong Jesus ay sapat na. Tandaan niyo yan. Subalit ang Panginoon ay constant sa kanyang mga pangako.
Amen.
Kaya nararanasan natin ang mga himala ng Diyos kahit po sa kanyang mga provision sa ating buhay. So mga kaagapay, walang kalugihan sa pagsunod at paglilingkod sa Diyos. Siya ay tapat at sapat. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Wow, wow. Amen, amen. Serving blessings. Focus sa Panginoon, spiritual gifts, miracle, John chapter two, water turning into wine, himala. At yung ikinuwento mo, anak, ay totoong <laughs> totoo. Hanggang ngayon, kinikilabutan pa ako. Kasi parang mayroong anim na anghel. <laughs> Hindi lamang anim, kundi, you know, nagtutulak. At wow, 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 wow. Kaya purihin po ang Panginoon sa mga karanasang yon na ang Diyos ay buhay at hindi siya nagpapabaya. Amen.
Kung kaya't huwag kang lilingon. Isang mahalagang pagpapasya sa iyong paglalakbay sa mundong iyong ginagalawan. Saan, sa kaliwa o sa kanan man, ang paalaala ng apostol, ng Apostol Pedro. Kundi anong mahalagang gagawin? Tutok lang kay Jesus hanggang sa katapusan ng iyong paglalakbay. Kung hindi tututok, lulubog ka ngang tunay. Evangelista Paul Mortis, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Ang nagmamahal na Diyos ang siyang may kanyang tumpak na pamamahala sa mundong ibabaw. Dahil nga Diyos siya at makapangyarihan, ako ang kahapon, ngayon at magpakailanman. Amen. Walang imposible sa Kanya. Ang lahat sa Diyos ay may pangyayari o lubos na kaganapan ayon sa kanyang pinlano noon pa man. Sa mga tao ay wala. Kahit sino sa mundong ibabaw, presidente ka man o isang hari man, dahil tao walang maaasahan talaga, opo, walang maaasahan. Ngunit sa Diyos, <laughs> dahil siya nga ang kahapon, ngayon at magpakailanman. Amen. Ngunit sa mundong ibabaw habang tayo'y naririto pa at naglalakbay at nakikibaka sa kasamaan ng mundong ito, bilang mga magulang may bahagi tayo sa ating mga anak. Na ano nga po ang mga yon? Ang dapat nating gawin para sa kanila ay ito po. Turuan natin sila ng mga tamang daan at mga katuruan ng Diyos mula sa kanyang mga salita, ang Biblia. Ano po ang katuruan ng salita ng Diyos? Opo, naririto po. Katungkulan nga po ng mga magulang na turuan nila ang kanilang mga anak sapagkat sa pagkakataong ito, limang bagay na dapat ituro ng mga magulang sa kanilang mga anak. Dapat turuan ng mga magulang ang kanilang mga anak ng katotohanan patungkol sa Diyos. Amen. Sino po itong Diyos na ito? Siya po yung sobra kong magmahal at sobra ang kanyang kabaitan, gaya ng binanggit natin sa aklat ng Juan tres sixteen eighteen. Para sa kanyang mga nilalang, basahin at sundin at tunay na maranasan sa kapangyarihan ng Espiritung Banal. Sa Deuteronomio onse nineteen, ano po ang paghahayag? Ituro ninyo sa mga anak ninyo, sabihin ninyo ito sa kanila habang nasa bahay kayo at nagsasama-sama o naglalakad sa daan, kahit natutulog na kayo o kaya naman paggising ninyo sa umaga, sabihan pa rin ninyo. Urgent. Wow. Turuan ninyo ang inyong mga anak ng Kautusan ng Diyos. Kautusan nino? Opo, kautusan ng Diyos, hindi kautusan ng tao. Maliwanag. Deuteronomio four ten, basa noong time na humaha, humarap kayo kay Lord na inyong Diyos sa Mount Sinai at sinabi niya sa akin, i-gather mo ang lahat ng mga tao. Gusto kong marinig nila ang sasabihin ko para matuto, matuto silang magkaroon ng takot at matutong gumalang sa akin habang buhay. Para ituro nila sa mga anak nila ang gayon ding mga gawain. Amen. Turuan ninyo ang inyong mga anak ng ano? Ng tamang daan, the right path sa wikang Ingles. Proverbs twenty-two six, basa, turuan mo ang bata na mamuhay ng tama at di niya yun makakalimutan hanggang sa kanyang pagtanda. Sa kabilang dako, ano ngayon ang kaganapan? Ang mga kabataan ngayon ang siyang problema ng lipunan, karamihan sa kanila, bagamat hindi naman lahat, salamat po, may pag-asa pa. Ngunit sa kapanahunang ito, marami ang kanilang pagkukunan ng hindi mga, mga katuwiran. Opo, alin po yun? Tukuyin na natin. Marami ang kanilang pagkukunan ng kabalbalan at ng makamundong mga bagay sa mga cellphones na hawak-hawak nila araw-araw. Bakit nga? Dahil sa hindi pagtuturo ng kanilang mga magulang, kapabayaan o hindi nila kaalaman sa mga kaganapang tunay sa mundong tanan. Resulta ng gayong kalakaran, mga wasak na tahanan, kung kaya dapat nga pong ano, turuan natin ang ating mga anak kung sino at ano ang ating dakilang nag-iisang Diyos na walang katulad. Siya lamang ang nag-iisang gayon, kung kaya't may karapatan siyang angkinin yun. Prerogative ng Diyos ang lahat ng mga pag-aangkin dahil Diyos ang siyang lumalang sa kanyang makapangyarihang salita mula sa dilim. Sinabi niya magkaroon ng liwanag at nagkaroon nga po. Amen. Ano pang dagdag na katuruan ng Diyos para sa ating kaalaman na dapat nating isasagawa, susundin sa pangalan ng ating banal na manlalalang sa aklat ng Deuteronomio four nine. Ano po ang maliwanag na pagtututos? Huwag kang yuyukod o sasamba sa kanila, kasi ako si Lord na iyong Diyos, seloso akong Diyos. Yun, ayaw sa akin ay parurusahan ko hanggang sa third at fourth generation. Wow, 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 amen, amen. Tama talaga ang banal na Diyos, di ba anak?
Opo, Ama. Marami na po kasi ngayon na posible na nagiging bahagi ng ating buhay, nagiging idols na hindi na natin napapansin. Halimbawa, career, di ba?
Ah. Mm-hmm.
Minsan ganun, ka-career kasi gusto natin yon. Ah, kailangan yon, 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 di ba?
Yung progreso tayo.
That's one. Oo, progreso tayo. Ah, kaya lang, minsan, sa sobra natin sa career, nalilimutan natin yung ating paglilingkod sa Panginoon, o yung, yung ating pamilya, di ba po yan?
Yun, ayun.
That's one. Secondly, yung sabihin na natin, yung time, yung digital devices, tama yun. At ako po bilang isang pediatric optometrist, sinasabi ko na po talaga, mga magulang, tayo po ang may rights hanggang kailan ang bata. In fact, sa alam ko na po yon, zero to six years old, no gadgets po dapat yan kasi developmental stage ng brains ng ating mga anak. Di ba po, naapektuhan sa amin po, kitang-kita na po namin yung effect nun sa mata ng aming ating mga anak. So we talk to the parents. Sabi namin sa mga magulang, wag, wag na wag niyong hahayaan ang mga bata into that. So mga kaagapay, parents, be, ano, tayo po yung maging example sa ating mga anak para hindi tayo gayahin. Eh paano, laging sasabihin, eh my mom and dad are using it. Pag uwi natin sa bahay, cellphone din ang hawak natin. So what do we expect? Di ba po? That is becoming an idol because it's taking us from what we need to do. So mga kaagapay, lagi pong maging maingat. Ano po, gawin po natin ang nararapat. Sige po, pray na po tayo. Let us pray. Lord, salamat po kasi ang iyo pong word sa amin, focus our eyes on you, the author and the finisher of our faith. Tutok po kami sa iyo, Panginoon, in everything.
Amen.
Marami na pong nag, nagnanakaw o marami na pong mga um, umaalis, nag-aalis sa amin sa aming focus sa iyo. Napakarami ng bagay. At ang dalangin po namin, makita namin na to focus our eyes on you alone. To focus on your word alone. Kasi yung word mo, relevant yon in all generation. At ang dalangin namin, Panginoon, bilang mga magulang, bilang mga young adults, bilang mga kabataan, ano man po yung pinagkatiwala mo sa aming ministry, pinagkatiwala mo po sa aming mga gifts, mag-focus kami sa iyo upang yung iyo pong kalooban ang siyang mangyari sa buhay ng bawat isa sa amin. Ang pinaka-goal namin, Panginoon, yung pag humarap kami sa iyo, sasabihin mo sa amin, well done, good and faithful servant. Yun yung pinaka-goal namin, Panginoon. So ngayon pa lang, turuan mo kami, gabayan mo kami, huwag kami manghihinawa, Panginoon, sa pagsunod sa iyo, kasi doon, Panginoon, yun yung eternal. At hindi kami mawiwindang ng mga, uh, dito lang po, yung pangmundo lang mga bagay. But focus our eyes on you.
the author and the finisher of our faith. Lord, thank you sa aming mga kaagapay na today is their special day. Thank you, Lord, for Ate Luz Murillo de Jesus. Salamat po sa kanyang buhay and how she always been an inspiration to us. Sama ko na po dyan, Panginoon, si Kuya Rolly at patuloy na pagpalain mo po sila. Si Mana Montiel, Veronica Mingoy, si Ruth de la Rama Dizon. Thank you, Lord, for what she's doing at F E B C, connecting with our partners. Panginoon, continue to bless her dun sa role na ginagawa niya. Kay Mitchell Santiago, kay Dame Dichoso, Marjeline Altoveros, Helen Grace Concepcion, at ganun din kay Annalisa Ong. Panginoon, maaring hindi namin nabanggit ang mga iba pang pangalan ng aming mga kaagapay, but Lord, we pray that you will continue to bless each and every one, lalo na po yung may mga special celebration today, whether it's birthday or anniversary, continue to bless them, Lord. Lord, sa mga kaagapay namin ng mga young professionals, continue to help them, Panginoon. Continue to lead their path. Continue, Lord, to let their eyes focus on you, the author and the finisher of our faith. Marami pong salamat.
Dakilang Diyos, kayo po ang makapangyarihang Diyos na siyang lumalang ng lahat ng bagay sa mundong ibabaw, kaya karapatan ninyong maging seloso. At parusahan, Panginoon, hanggang sa third at fourth generation ang mga tumatanggi sa iyo. But Lord, marami pong salamat. Pinipili po namin kayo sapagkat kayo ang banal na Diyos na nagmamahal sa amin, na nagsugo ng inyong banal na anak. Kung kaya't alam namin na hindi niya kami lalampasan. Tunay, amen, amen, amen.
Amen. At very true din, Daddy, di ba? Kapag pinili natin ang Panginoon, ang pagpapala naman sa atin goes to the fourth generation as well. Di ba po?
Amen. Amen, Re.
Halimbawa, daddy ko, di ba si Daddy Paul? O, kami po, di ba una ka sa kanila, kami na mga naglilingkod sa Panginoon, mga seniors na rin ngayon, yung mga anak namin, di ba po?
<laughs>
At looking forward dun sa mga magiging apo pa namin na maglilingkod din sa Panginoon, di ba?
Yeah.
Ganun lang yun.
Kasi as for me and my house, we will serve the Lord.
Opo. And that's, uh, yun po yung ating declaration, mga kaagapay.
Hallelujah.
That's a choice we have to make.
Okay.
So tayo na po ang magsimula niyan, di ba? Yung patuloy na mag-focus sa Panginoon. So that's a choice we have to make. Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Hesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Musura at ating mga gabay barkada dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo T V, sa Prodtech, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon todo-todo. Si Jericho Flores po kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Amen, amen, amen. Pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.